Ah, hello guys, ito na naman po si Isarog Man. Panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon guys. Ayan. At uh, nagawi tayo guys dito sa may Roxas Boulevard. Tayo ay uh, uh, naglalakad-lakad guys. Ayan. At uh, may nasilayan tayo guys. Isang uh, uri ng kwan, ibon dito sa may ilalim ng tulay. Ayan, at kanina ko pa guys pinagmamasdan. Nasa ilalim siya ng tulay. Ayan, panoorin nyo guys. At uh, hindi ko alam kung anong klaseng ibon yan guys. Ayan, pero malimit ako makakita ng ganyang ibon. Yung mahaba ang kanyang leg at saka tuka. Ayan. Nasa ilalim siya ng tulay. At uh, sa bandang unahan guys, may mga itinatapon na mga basura dyan sa may kwan, uh, sa gilid ng uh, tulay. Ayan, kaya tingnan nyo naman guys ang basura. Kaya nakakalungkot talagang isipin guys na yung ibang mga kababayan natin ay walang malasakit. Uh, basta-basta lang mga tumatapon ng basura, hindi man lang ilagay sa basurahan. Ayan. At uh, ngayon na naman tayo guys nakapag-upload ng video. Kasi lagi tayong busy guys dito sa Maynila. Oo.
At uh, shout out guys sa ating mga followers, sa ating mga viewers na patuloy na nanonood sa ating ina-upload na video. At uh, Merry Christmas po sa bawat isa at sana ay uh, masaya po tayo ngayong paparating na Pasko at sa New Year. Ay uh, uh, kumusta po sa inyong lahat guys?
Isarog Man.
Uh, dito lang yan guys sa may Roxas Boulevard. Yan. At yung bandang unahan na ay uh, Mall of Asia. Ayan. Mall of Asia na ang uh, bandang unahan pagkagaling dito sa may Roxas Boulevard.
At yun ang uh, carousel guys sa bandang gitna. Yung carousel na yan ay papuntang uh, uh, M O A. Naikot sila sa may M O A. Ayan, ito, ito yung ano guys dito sa may Roxas Boulevard. Marami ng mga pinagbago ngayon. Lalong gumanda ang Roxas Boulevard. Uh, sige guys, hanggang din, dito na lang muna guys ang ating vlog. At uh, sa uli ay uh, tayo ay magkita-kita uli guys sa ating sunod na vlog. Uh, thank you so much. Salamat sa walang sawang panonood. Uh, God bless everyone. Bye-bye.